Mhm. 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 Ah, ito, ito, ito yung si Manong na ano. Kaso lumalapit kasi siya eh. Ayan, palapit na yan, lalapit yan, idol. Oh. Ayan, oh. Ito naka-brown, ito naka-brown. Lalapit yan. Hindi ko alam kung bakit siya lumapit yan, mga idol. Yan ang mga magiting na L T O, mga, mga idol. Dapat ito gawa ng aksyon ni Congressman Bosita. At para matanggal yung ano na yan. Yan, may kunti silang ano. Yun na, yun na. May, may, may komosyon sila, oh. Hmm. O, hinabol na. Ano kayang komosyon nila, no? Yan, kinapkapan na yung likod niyan at may nakuhang kutsilyo. Yan, oh. Kutsilyo yan, mga brother. Yan. Ay, yan ang mali niya. Hinambahan niya ng saksak yung matanda. Nako, kapatid pa naman ng Vice Mayor yan ng Bohol. Nako, ay! Sos, kang L T O ka, dito ka sa akin, kang L T O ka, makatikim ka talaga sa akin ba? Loko ka. Ano kayong pinagmamalaki itong mga L T O na to? Patay kayo ngayon dyan. Mhm. Ay, ay. Akala mo, akala mo mga pulis ito, akala mo malaking kasalanan yung ano, ginawa ng matanda. Oh. Hmm? Hinihila-hila na yan. Nako. Patay kayo, Dudong. Yari kayo dyan. Lalaki pa naman ang tiyan ng mga L T O na to. Sarap mga gawing punching bag. Hindi man niyo alam na anak ng Vice Mayor yan. Patay kayo. Yan mga, mga kamaster. Ito mga abusador na L T O. Nasobrahan ng kanilang panghuhuli. Para na silang mga parang ano na ito, uh, kriminal na nagtatago sa ating batas ang ilang hinuhuli. At ang mali nito, yung hinambahan nila ng kutsilyo. Yan o, yung malaking tiyan o. Yan, naghamba o.
Ang yayabang itong mga ito. Patay kayo, boy. Kayong lima diyang L T O na yan, tanggal kayo. Hmm. Tinan mo. Nako, ganun pa ang pag, ano, matanda na yan, boy. Agoy. Vice Mayor, pangbugbugin mo itong ah, limang L T O na to. Ayun na. Ano naman? Kala mo, wanted na wanted yun. Mga kulukoy itong mga tao na to. Siguro pag akong ganun nito, siguro makatikim talaga sa akin ng mga ito talaga ba. Iyak, iyak talaga sa akin itong mga loko-loko na ito ba. You know? Tingnan mo kalokohan itong mga ungas na to. Siguro sa pagka ngayon, mga, mga kamaster, ito umiiyak na yung mga L T O na to. <laughs> Oh. Salamin ah. <coughs> Parang pipilayan pa nila yung matanda, oh. Senior na yan, boy. Tsaka napakayaman na matanda na yan. <laughs> Goodbye, L T O. Hindi pa kasi nakatikim ito ng mga matindi-tindi ng <laughs> L T O na ito. O, blocking-blockingan talaga niya. Oh. Pwede naman hindi niya blockingan yan. Ang kalukuhan nitong L T O na ito.